Nadagdagan pa ng lima ang bilang ng mga suspected Mpox cases sa BARMM kaya nasa apatnapu't lima na ito ngayon. Sa pinakahuling tala ng Regional Epidemiology and Surveillance Unit ng Ministry of Health BARMM, limampu't tatlo na ang bilang ng Mpox cases sa rehiyon simula nitong May five hanggang June twenty-five. Sa bilang ng mga suspected cases, Cotabato City ang may marami na abot sa twenty-eight, Maguindanao del Norte pito, anim sa Maguindanao del Sur habang dalawa naman sa Lamitan City sa Basilan. Sa mga confirmed cases naman ay nananatili sa walo. Tig-tatlo dito ay mula sa Maguindanao Provinces at dalawa sa Cotabato City. Dalawa naman ang naitalang probable cases. Sa ngayon, nasa twenty percent ayon sa M O H ang positivity rate ng Mpox sa rehiyon. dalawampu't walong mga specimen result mula sa R I T M naman sa Maynila na kinuha sa mga suspected cases ang inaantay ng M O H para makumpirma kung sila ay positibo o negatibo sa virus. Abot naman sa dalawampu't apat ang nakarecover na sa virus. Sampu dito ay mula sa Cotabato City, siyam sa Maguindanao del Norte at lima mula sa Maguindanao del Sur. Dagdag pa sa bulletin ng M O H, isa ang nasawi dahil sa virus na mula sa Cotabato City. Mark Anthony Tayco, N D B C Bida Balita.